Magandang araw, mga kumare kong bakla. Ngayong araw ay magpapatanim sila ng petchay. At kung gusto ninyong malaman kung paano magtanim, tapusin mo itong video na ito at samahan mo kami ngayong maghapon dito sa Gardinan sa Lagro. At 4 a.m. na nga ng madaling araw dito sa Pilipinas, alangan naman dyan sa London, da, charot. <laughs> So ito na nga, ang unang araw na sumama ako sa partner ko para pumunta sa bago niyang tinataniman. Kaya maaga pa lang, nagayak na kami upang umalis para mas maaga kami makarating dun sa aming pupuntahan. Dito na kami sa along the highway at nakikita nyo naman guys kung gaano kadilim pa bumabiyahe kami. At isa rin sa mga kadahilanan kung ba't kami maagang bumabiyahe ay sa malayo-layo nga ang aming pupuntahan. So ilang minuto rin bago kami makapunta doon. Bago nga kami makarating doon, kailangan muna namin bumili ng gas upang hindi kami mawalan sa kalagitnaan ng aming biyahe. At talagang wala naman talagang mapapagasan na doon at wala halos masyadong tindahan sa pupuntahan namin. Bago nga rin ang lahat, eh dumaan na rin kami dito upang bumili ng aming pananghalian. Doon na rin kasi sila magluluto at talagang dito pa lang eh bumibili na sila. At sa wakas, nakarating na rin kami sa gardinan. Kita nyo naman guys kung gaano pa kadilim talaga dito at hindi nyo pa makikita ang tunay na view. At ito na nga mga kumaring bakla at lumiwanag na, kaya nagpasya siyang silipin niya muna ang kanyang mga punla bago nga kami makag-almusal. So nagtimpla muna siya ng kape at talagang dala-dala niya dito yung kanyang kape sa kanyang punlaan. So bago ang lahat, syempre para magkaroon ng lakas, mag-aalmusal muna kami parehas. Kahit alam naman namin na siya lang talaga ang kikilos. <laughs> O diba guys, nakikigulo lang talaga ako dito sa lugar na to. At pagkatapos nga namin kumain mga kumare kong bakla, ay dumiretso na kami sa pagbubunutan ng mga punla upang ilipat ang mga punla sa tamang paglalagyan nila. O di ba? May natutunan naman kayo kung paano kayo magtanim ng petchay. Di ba mga kumare kong bakla? Ito nga pala ang mga punla na ililipat dun sa kabila. Tatanong kayo guys kung paano magpunla. Yan guys, eh, hinukayan muna nila yan at iplinat bago pinaghahagisan ng buto. At syempre guys, nilagyan din nila yan ng pangpataba, fertilizer, para kung sakali eh malusog yung mga punla bago ilipat. So kailangan din kasi natin guys ilipat yung mga punla na yan upang mas lumaki sila ng sa tama at makakuha ng sustansya sa mga nilalagay natin na mga pataba o fertilizer. At mga kumare kong bakla, natapos din kami sa pagbubunot ng aming punla. So ayan guys, ilalagay na namin siya sa isang lagayan.
Kami tapos magtanggal ng punla. So ayan guys, mustasa na lang ang tatanggalin namin para ilipat sa bago nilang pwesto. Dalawa lang kami mag-asawa. Guys.
Kulang kami sa sako ng
Ito na nga, kumare kong bakla. Tapos na kami magbunot ng punla at nandito na kami para diligan ang ating mga spinach. So ayan, binilisan niya na lang talaga pagdidilig dyan, kumare kong bakla. Tingnan niyo naman guys, so kahapon pa daw kasi walang dilig yan pagkatapos niya lagyan ng mga abono. Hindi na daw niya nadiligan kasi nga daw sa nagkaroon ng aberya ang tubig. Ito na nga mga kumaring bakla, at habang nagdidilig siya, aba, ang kumare niyang bakla, eto, nagpapa-cute lang sa gedli. At tamang TikTok ba, matindi.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
O, diba? Pasaway kang bata ka. At syempre, pagkatapos niya naman magdilig, ayan, nagtatabas na siya ng damo na huhukayin niya naman daw kinabukasan. Diba, ang sipag talaga ng agom ko. Sa'yo na, ikaw na, sa'yo na ang corona. At yan palang asong yan guys, si Negro, ang asong bantay dito. Pagkatapos nga ng lahat, ayan, magsasaing muna kami dahil mag-aalas 12 na. Kailangan din namin kumain upang magkaroon ng lakas. Yan nga pala si Negro, madaming talent yan. Asong bantay dito. Kayang-kaya niyan patanggalin yung ulo niya. Lumilipad yan pag gabi guys.
Hello.
Pagkatapos nga na lang mananghalian, ito na nga, nagtatanim na. Di ko na rin nabidyoan nung nag-aani ng mga pechay at saka mustasa. Ito na lang naabutan ko, nagtatanim na sila. Sila ang mga taga dito ay nagtutulong-tulong na upang mas mapabilis ang gawain nila. Isa sa kagandahan sa samahan nila guys, eh kung sino nga na magpapatanim, eh talaga nagtutulong-tulong sila. Ang ganda ng samahan nila, di ba? O siya, o siya ha, mga kumare kong bakla, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye!